Dear D J Cory, na-in love ako sa best friend ko. Hi, D J Cory! Taga Bacolod City gali ako, kag isa ako sa mga followers mo sa Facebook. Tani mabasa mo ang sulat ko. May friend ako, itago ta lang sa ngalan nga Sean. Older siya sa akon sang isa ka tuig. nineteen siya, eighteen ako. Childhood friend ko siya. Tupad, balay lang kami kag nangin friend ko siya since five years old pa lang ko. Adlaw-adlaw kami kung mag-updanay ni Sean, aga udto gabi. Adlaw-adlaw man kami nag-updanay kung manyaga. Fast forward, nasalaan kami nga magjowa sang pamilya namon tungod sa closeness namon kag tungod permi kami nag-updanay. Daw hindi kami mabulag. Pati mga neighbors namon nagaduda man sa amon nga kami. Ginakadlawan lang namon sila kag ginahambalan nga hindi ah, best friends lang kami ah. Kag ginasunlog pa gid nila kami. May mga best friends man bala nga nagadayunay. Yuy. Pero sa paglakat sang panahon, nabatsyagan ko na lang nga nahulog na gali ang buot ko sa iya. Ang tipo bala nga gusto ko, amo na lang kami ni Permi. Nagaupdanay sa tanan nga bagay. Siguro hindi makumpleto ang adlaw ko kung hindi ko siya makita. Basta, kamag-an lang gid sang buot ko kung makita ko siya, kung kaupod ko siya. Bata pa kami sadto pero daw gusto ko na akuon nga naluyag ako sa iya, nga palangga ko siya. Pero naunahan ako sang katalaw. Tungod may pagkatomboy abi siya, D J Cory. Lalakinon kon mamayo kag magporma. Tapos nagahampang pa basketball. <laughs> Diba astig? Naglakat ang mga tinuig kag wala man sa gihapon ako nag-ako sa iya. Kung ano gid ba lang matuod-tuod nga feelings ko para sa iya. Hasta nag-abot ang isa ka adlaw, March twenty nineteen na to. Nakaangkon ako sang medyo seryoso nga sakit. Rheumatic heart disease. Nagagwa sulod lang ko sa ospital. Sa kadugayon, mas nag-worse ang sitwasyon ko. January twenty twenty, hindi ko gusto ipakita sa iya kag sa iban pa namon nga mga barkada nga nabudlayan ako sa kahimtangan ko. Ako abi ang pinakamasinadiyahon sa amon. Nagabot ang adlaw nga kinahanglan ko na operahan as soon as possible. Gani isang nabalaan ni Sean, permi na siya nagabisita sa akon sa ospital. Nagahampang lang kami sang uno, hasta nga maagahan na kami samtang gaistoryanay. February twenty twenty, naoperahan ako. Kag pagkaligad sa pila ka bulan, nakagwa gid man sa ospital. Naglabot halos isa ka milyon ang bill namon. Gani napilitan ang tatay ko nga ibaligya ang balay namon. Nagsaylo kami ilistaran sa hindi man masyado kalayo, kun diin kami nag-star before. Kung kaysa nagabisita ako kay Sean, kag may mga times man nga siya ang nagabisita sa akon.
Fast forward to January twenty twenty. Nagtaliwan ang nanay ni Sean. Apat sila nga mag-ulutod. Ang isa stay in tungod scholar, ang isa kis-a lang kon magpauli sa ila balay tungod may trabaho. Gani duha lang sila sang agot niya nga utod ang permi bilin sa balay. Tungod ang tatay niya nagatrabaho sa abroad. Adlaw-adlaw ako nga nagakadto sa balay nila. Kung kaisa didto na ako nagatulog kag mas nakilala ko pa gid si Sean. Mabuot siya, hindi kabalo mangakig. Kag sa thirteen years namon nga friendship, wala pa kami kaagi away. Mabuot, mapisan, kag maka-Diyos ining si Sean. Siya man ang rason kung ngaa napalapit ang kaugalingon ko sa Ginoo kag nangin sakristan sa parokya namon. Mas nakilala ko pa siya sa adlaw-adlaw nga updanay kami, kag mas nagdalom pa gid ang pagpalangga ko sa iya. Gusto ko na akuon sa iya ang ginabatyag ko pero nahadlok ko kay base amo pa ng rason bala nga maguba ang friendship namo now. Madamo sa nagapangaluyag sa iya pero bisan isa wala sang may nakapasar. No boyfriend since birth ang best ang best friend ko nga si Sean. Gani mas nahadlok ako nga mag-ako sang ginabatyag ko sa iya. Hindi man ko gwapo. Gani mas pinili ko na lang nga itago ang ginabatyag ko. Pero kung kaisa, nakapanumdom ako nga what if? What if lang? Gusto niya man ako. Kag basi pareho sa ako, hindi man siya handa na mag-ako, hindi niya kaya. Gani ginhimo ko. Gintago ko lang ang ginabatyag ko para sa iya. Kag ginabuligan ko na lang siya sa mga ulubrahon sa sulod sang balay. Pareho sang paghugas sang pinggan, pagpaninlo. Kung kaisa ginasugat ko pa siya sa ginaobrahan niya. By the way, upod man gali kami kung kaisa nga nagapamati kag nagalantaw sa istorya mo. <laughs> Gani, ginsulat ko ang akon nga istorya man. Nag-hope ako nga mabatian niya. Makalabot siyang video nga ini kung mabasahan mo gid man ini. Kag mabalaan niya nga palangga ko gid siya katama. Kag nangako ako sa kaugalingon ko nga hindi ako mag-girlfriend sang iban kung hindi lang man siya. Kag kung hindi ako pagpalaron sa iya, ipadayon ko na lang ang plano ko nga magsulod sa pagkapari. Sean, kung nagalantaw ka man subong, kung mabatian mo man ni, gusto ko lang mabalaan mo nga palangga ta gid ka. Sorry kung wala ko dayon ginpabalo sa imo. Sorry kung nangin matalaw ako.
Nahadlok ako nga basi maguba ang friendship naton kung mabalaan mo. Ikaw lang gid ang best friend ko. Kay hindi ko gusto nga madula ka. Mas importante ang friendship ta kaysa feelings ko. Gani hasta makaya ko, itago ko lang ni. Pabay-i lang ko kung diri ko na lang ginpautwas ang tanan nga nabatyagan ko para sa imo. Gusto ko mabalaan mo nga bisan ano pa ang matabo, mangin kita man o kung hindi, padayon ta ka nga palanggaon. Hmm. Hasta diri na lang ako. Love, Nel.